Parang si Jigo na yan ah. Nandiyan na si Jigo, mga idol. Si Jigo. Yan na. Hello mga idol, magandang araw sa ating lahat. At maraming salamat sa inyong pagsuporta sa Badan Adventure. At so maraming salamat talaga sa inyong lahat, mga idol. So ngayon mga idol, galing ako sa bayan, nag-charge ng cellphone. Tapos ngayon, pabalik na naman ako sa bundok. Pero napag-isipan ko mga idol na puntahan ko muna si G-Lord, si G-Lord 06. Kasi yun na nga, yung mga nakaraang panahon, yung anak ko, yung anak niya, nadali. So na ganyan, no, namatay. So hihingi ako ng tawad mga idol. At kaya nag-chat ako kay Jigo, nagpasama papunta doon sa bahay ni G-Lord. So sana mapatawad tayo mga idol. At saka shout out nga pala mga idol, no. Shout out muna tayo. Shout out nga pala kay Yuli Buwag, at saka si Evelyn de Los Santos, Batang Tirador. Yan idol. Shout out. At sa lahat ng mga nag-comment, Jinky Piloni, shout out idol. Nag-comment, mga bagong subscriber ko. So maraming salamat sa inyong lahat mga idol sa pagsuporta. Like lang kayo, like, share, comment. Comment lang kayo mga idol. Laking tulong na yan sa akin mga idol. So maraming salamat talaga sa inyo. Hanggang doon lang yung ano ko mga idol, yung maisukli ba sa inyong kabutihan sa pagtulong sa Badan Adventure. Maraming salamat talaga. Damang-dama ko yan sa puso ko. At saka sa mga i-shout out din natin, no, yung mga kababayan natin, mga OFW. So assalamualaikum. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol. So kahit malayo, nandyan kayo.
ano pa ba? Kahit malayo o yung sa Bisaya, yung mingaw, yung lungkot, tiniis nyo para sa pamilya. So, i-shout out ko kayo mga idol. Shout out nga pala kay Ma'am Suso, Ma'am, shout out. At sa lahat ng mga kasama mo dyan. So maraming salamat sa pagsuporta sa Badan Adventure. At saka kay Ma'am Che, Ma'am, out idol. At sa kasama mo. Sana nasa mabuti kayong, oh, totoo naman, mabuti naman talaga. Pero medyo malungkot lang ba, no? At sa mga tumawag sa akin na medyo hindi ko nasagot kasi mahina yung signal mga idol. Talagang mahina talaga signal ngayon. So pasensya na, no. At sa mga nag-message sa akin, hindi ko masyadong nasagot. Yung signal talaga mga idol. So pasensya na. At saka sana samahan niyo ako mga idol doon sa bahay ni G-Lord para doon ako humingi ng tawad mga idol, no, sa mga kasalanan natin ba. Yung nagawa natin mga kasalanan mga idol. So wala na tayong magawa, nandiyan na yan. So ang atin lang, sana matanggap niya yung paghingi ko ng tawad. So yun. So samahan niyo ako mga idol. Dito ako dumaan mga idol sa may talungan, no? Talungan. Kasi may daanan dito eh. At sana makita ko na yun si Jigo. Kasi nag-chat ako kay Jigo para samahan ako mga idol ba. Para hindi naman tayo masyadong mabugbog mga idol. Kasi hindi naman pwede na pagbugbugin tayo ni G-Lord. Balos mo ito mga idol. Nakahiya naman. Kita pa may kasalanan. Talaga magpabugbog talaga tayo mga idol. Kaya dinala ko si nag-chat ako kay Jigo para samahan ako mga idol ba.
Medyo naubo ako, mga idol, kasi dito ulan na naman. Palaging umulan. Santos Digo. Yung sabi ko kay Digo, bilisan mo kasi baka hindi mo ako maabutan ba. Hindi ko maabutan dito. Kaya makapunta na ko doon sa kay ni Lord. Dalhin ko si Digo, mga idol, para may makaano ba? Makaawat ba? Baka mabugbog tayo. Tagal na Digo eh. Ay, mga idol. Ito talaga pag maraming kasalanan. So wala tayong magawa. Nandito na to. Kaya ang magagawa ko lang, mga idol, hingi lang tayo tawad. Pero naiba naman tayo, mga idol, no? Si ano pala, si usap muna tayo. Si Dante, mga idol, nakauwi na. Tapos, siyempre gusto niyang isama ako, pero hindi ko pumayag kasi doon lang yung tirahan ko doon sa bundok. At yung mga kasama ko, pag uwi nila, sabi nila, punta ka lang doon sa bahay namin pag medyo malungkot ka na doon sa bundok. Sabi ko, hindi naman ako malungkot dito. Diyan naman si Tatay Berto. Saka, ana-ana lang ako, mga idol ba? Bababa ako ng bayan, charge ng cellphone. Minsan pag may bakante, may oras, punta ako sa kanila. Wala namang oras, balik na naman tayo sa bundok. So ganun lang yung life natin, mga idol. Nang ganun, Sige. Tuloy na tayo. Tagal ni Jigo eh. Sinabihan ko naman si Jigo nga, bilisan mo naman. Kasi alam naman natin na sana ano tayo ni G-Lord, mga idol. Ah, nandyan naman kayo, mga idol. Hindi naman kayo papayag na maano tayo doon, no? Mabugbog. Pero pag mabugbog tayo, mga idol, ayun naman sigurong life natin. Bitaw, mga idol, ito lang. Talagang naawa ako kay G-Lord eh. Pero hindi ko naman alam noon na mangyayari yon. Jigo eh. Jigo! Baka gabihin ako nito ba pag uwi ng bundok. Alawan ra batag tikbalang, mga idol. Sinabi ko kay Jigo, dito kami mag-abot. Ay. Ulan pa. So basa, medyo basa na yung ano ko. Yung damit ko, mga idol, pero okay lang. Itong bag ko, mga idol, yung dala-dala kong bag. Ano to? Ah, bigas ba? Bigas. Bigas at saka yung ano? Bigas at saka yung ano, mga idol. Ah, dilata ba? Dilata. Saka kunting noodles ba, no? Pero basta. Hintayin na lang natin si Jigo dito, mga idol. Dito na lang ako maghintay sa kanya.
Tagal, Jigo eh. Para na yung umawat ba? Parang si Jigo na yan ah. Nandiyan na si Jigo, mga idol. Si Jigo. Yan. Jig!